Mga iksoon, piyesta karon ni Saint Maximilian Kolbe, o sa kapare o martir. Ipreso si Father Maximilian kay mitabang siya sa mga hudiyo nga gipanakop o gipamatay sa mga Germans nga nisulong sa Poland. Kahinong dumo atong 1940s, 6 milyon ka mga hudiyo ang intahon gipamatay. Usa ka adlaw ni Anna, na ay mga preso ang nakaikyas. sa kasuko sa mga gwardya na mili sila na kabuok nga maoy silutan aron makita sa uban ng hadlok na silang muigyas. Pero kabalumoon sa ipanishment, dili pa kanon o painon sulod sa pila kaadlaw. Wala maapil ang pare, pero na naapil si Francis Sheck miham ser sir ayaw in ko ninyo kapila sir maluwi mo na ako kay na ako'y pamilya nga nagpaabot sir akong asawag mga anak pagkadungog sa pari mihang yung, siya sa commander sir maluoy mo buhiin taon siya kay na asay pamilya ako'y puli niya sir kay ako pari wala ko'y pamilya siya gibuli ug didto siya nagantos pero sulod sa preso sige siya misa o gidasig niya iyang mga kauban na human ining tanan nga pagantos na ay langit nagpaabot nato dasig eventually namatay ang uban si Father Max buhi o aron mamatay lethal injection mga iksoon diha ta mamalandong karon mauni ang akong pangutana nga atong pamalandungan kamo diha kita nakasinati ba mo o usa ka pagsakripisyo ni mo parihag yun sa pagsakripisyo ni Father Maximilian kanang pagsakripisyo nga sa imong paghatag na sakitan ka nagantos ka kana nga klase mga igsuon ang gusto sa Dios nga atong buhaton because honestly sulti atamo kung ikaw mihatag pero wala ka nasakitan wala ka nag antos sa imong paghatag, dili pa na nato matawag na sakripisyo. O sige, o ni Mother Teresa, give until it hurts you. Again, akong balikon. Kung ikaw mihatag, pero wala ka na sakitan, wala ka nag-antos, sa imong pagsakripisyo, paghatag sa imong kaugalingon, then, dili pa na nato matawag na tinuod na sakripisyo. God bless!